Hi guys! Andito ako sa CR. Kasi galing akong palengke. Tapos, dumaan ako ng <laughs> nag-dumpster. Dumaan ako sa basurahan. At guess what? May nakita akong bag, no? Maganda pa siya, basa. Tapos, puno siya. Nung binuksan ko, ito yung nakita ko. Tignan nyo. Ito yung nakita ko pagbukas ko sa kanya. Lahat puro bag. Ayan oh, ang gaganda niya pa. Ito wala pa tong sira. Ayan oh. Maganda pa siya. Pangbata, pwede siya pangbata. At ito pa oh. Pwede din siya pang baby. Tama-tama sa mga pamangkin ko guys. Tama-tama to sa pamangkin ko. Ito, para siyang sling bag. Pero wala siyang sling. Pero pwede na kasi may sling ako doon na extra. Ayan oh, ang gaganda pa. At ito guys oh, ang cute. Tignan nyo, ang ganda pa. Sobrang ganda pa. Bago pa siya tignan. Ito pa. At ito pa guys. Oh, pang bata. Pwedeng pwede to siya sa mga pamangkin ko. Ayan oh, ang bago pa. Ang gaganda pa, promise. Wala pang sira. At ang pinaka gusto ko. Tchadan! Ayan, ito yung pinaka gusto ko guys. Belt bag na Puma. Ayan oh. Puma yan siya guys na belt bag. Ang ganda pa niya. Wala pang, wait lang. Ayan oh. Oh, ang ganda niya. Wala pang sira guys. As in, wala pang sira. Ang ganda-ganda niya pa. Ito yung pinaka nagustuhan ko sa napulot ko. Magagamit ko. Plano ko pa namang bumili nito. So, ang ganda niya. Wait lang ha. Ayan guys, oh. Ayan. Diba ang ganda? Ang ganda niya. So, Puma yan, Puma. So, ito yung paborito kong napulot. Oh, belt bag na Puma. Plano kong bumili nito kasi. Siyempre, may yung bag. Maganda pa din siya. Basa siya, basa. Lalabhan ko yan. Ayan oh. Ang ganda niya pa. Wala pa siyang sira. Wala siyang sira as in. Maganda siya. Ang ganda niya. Dito ako sa CR. Ayan oh.
Tingnan nyo. Diba? Ang ganda niya. Walang sira. Pati mga zipper lahat. Ang ganda niya. O, diba? So, ayan. Ang dami natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Yun lang mga amigo, amiga. Shinare ko lang sa inyo. Nandito ako sa CR para baka makita ako ng mata. <laughs> So, ayun lang. Thanks for watching. Bye-bye! So, ayan. Pupunasan ko siya. Punasan ko siya, guys. Eh, pero yung mga tela, labhan ko siya. Yung mga pwedeng labhan. Diba? Ang ganda niya. As in. Ito, di ko na to labhan. Punasan ko lang to. Ang ganda niya, oh. Ganda. Bago pa, oh. Super, as in. Pang kids ba? Pang bata. Eh, pwede ko din ito magamit kasi adjustable siya. Pero, bibigay ko to sa pamangkin ko. Adjustable siya. Oh, ang dami pa niya. So, ayan. Yung ano, pinakamalaki, nabasa kasi umuulan. Ay, hindi siya ganun kalakas na ulan. Pero, medyo nabasa siya. Pero sa ilalim, lumagpas siya konti. Kaya yung iba, medyo basa. Ito, ang ganda. Tamang-tama ng mga pamangkin ko. Ang ganda niya. Bago pa ito, bago pa ito. Parang ilang beses lang ito nagamit o hindi pa kaya. Ang ganda niya. Ganda niya, di ba? So, pero ito yung pinaka-like ko. Labhan ko muna to. Labhan ko siya. Dami niyang zip, ang dami niyang ano, ang dami niyang bulsa. Ayan. Tapos sa loob may dalawa. Ay, may isa pala. Pero, ano, ang tawag nito, may zipper. Yung mga zipper niya magaganda pa. Ayan. Ang ganda niya. Ang ganda niya, guys. Ayan. Ayan. Pwede siyang iganon din. Ganon. Ganon. Tapos may dalawang bulsa siya sa gilid. Dalawang bulsa sa gilid. So, ayan. Ang ganda niya as in. Original yan, oh. Diba? Labhan ko to. Ito din labhan ko to. Kasi tela to eh. Pang pamangkin ko. Yan. Tela din siya. Tsaka, <clears throat> ito din tela. Labhan ko din to. Yan. Maganda pa. Wala pang sira lahat. Walang tapon lahat. Pero tinapon na nila. Ayan.
Ito, lagayan to ng, bagong ano lang oh, tanggal ng price. You know, may ano pa oh, may tali pa oh, ng price. Ito, lagayan to ng yung mga octopus, yung mga ganun, or yung, basta yung mga ID. Ayan. At syempre, ito yung gusto ko kasi. Ito, magagamit ko to siya pag mag-day off ako. Ayan, ang may bulsa dito. Magagamit ko siya pag may, ano, may bulsa pa dito. May bulsa pa. Ay, ano to? Ay, oh, may ano. <laughs> May ano pa siya, oh, topi. <laughs> Oh, di ba? Labhan ko din yan. Ano to? Ay, may plastic. Ito, basurahan ko. Di ba? Ang dami niyang bulsa. Sigurado magustuhan to din ng anak ko. Pero may binili akong bag sa kanya, kaya ako na lang gumamit nito. Pero ang ganda niya, as in. Ang ganda. Yung malaki at maliit na bulsa. Ay, zipper lang pala. Diretso na pala sa ilalim. So, ang ganda niya. As in, guys, super. Di ka maano. Wala pang sira, as in. Kompleto lahat. Mga zipper niya, magaganda pa. Di ba? O, di ba? Ang ganda. As in. So, yun lang.
2,000 years later.
Good morning, mga amigo-amiga. May nakita ako, oh. Basura. Kita niyo ba yun? Yun. Titignan ko yan. Saglit lang, may tao pa. Titignan ko yan. Mukhang may magandang mga damit. So, dadalhin ko yan doon. Wait lang. Ito na, bit-bit ko na. Tara na. Tignan ko muna siya doon sa may upuan doon sa park. Tignan ko kung maganda ba. Kung hindi maganda, iiwan ko din ulit. Tara. Doon tayo, oh, sa may upuan. So, dito tayo maghanap tayo na pwedeng maupuan para matignan natin tong napulot natin. Dito na lang. Tapos nata si auntie dito Titignan ko yan siya, yan oh. Titignan ko yan siya kung ano yan. Wait lang ha. So ito na, titignan ko siya. Ito ano kaya to? Yung mga hindi maganda, iiwan ko na. May shorts. Ganda pa oh. Shorts, dadalhin ko to. Baka gusto to ng mga kaibigan ko. Uy. Ito gusto ko to. Gusto ko to. Pangbahay. Okay. Dalhin ko yan pangbahay.
Ito din oh, ang ganda niya. Ganda niya guys. Yan. Saka, ano to? Parang pang baby na kalo. Dalhin ko lang yan. Baka gusto din yan nila. Ay, pang lalaki to oh. Pang lalaki. Pang winter na ano, vest. Vest. Hindi ko na to dalhin. Ito, iwan ko yan dyan sa basurahan. Ito kasya siguro to kay Lizelle. Dalhin ko to. Dadalhin ko to. Ito, ang ganda din oh. Pang bahay. Ayan, oh, ang ganda din. Ito pang lalaki to. Dalhin ko na lang to muna lahat. Baka magustuhan nila. Ang hindi, di itapon ko. Yan. Ito siya pang winter. May palda pa oh, palda. Ganda din siya. Ganda. Ito pang winter, ang bigat nito. Maganda sana to. Ganda sana to, oh. Kaso lang, saan ko naman to ilalagay sa bahay? Magtapon muna ako bago ko yan dalhin. Pero sa ngayon, hindi muna. Dadalhin ko to lahat. Pang ano sa ano. Papakita ko sa kanila kung sinong may gusto. Kung ayaw nila, edi tatapon ko. Maganda din naman yung lagayan niya eh. Maano naman. Ayan. Ito sigurado to kay Lisel. Pang winter ba? Pang winter. Kasi small yan. Ito, dadalhin ko na lang din to. Ito, try kong dalhin. Baka may gusto. Pero parang wala kasi. Malaki din kasi ito. Tapon ko na lang to. Ito. Ito lang yung itatapon kong pabalik. Ito maganda din to oh. Try natin kung sinong may gusto nito. Pero ito gusto ko to. Ito. Pangbahay ba? Maganda to.
Ito sa akin to. Ito, siguradong kay sino ba itong makakasya to? Kay Lizelle. Try natin. So, yun lang. Yun lang yung ano. Itong isa lang yung itatapon ko. So, pupunta kasi kami ng dagat. Kaya, ano ako. Ito nga pala guys. Ito. Ito yung nakuha ko nung mga nakaraang araw sa basurahan din. So, original yan, Puma. Kahit sa loob may mga Puma. Ito, original to. Oh, di ba? Tapos gustong gusto ko siya kasi malaki, marami siyang mapaglagyan, marami siyang bulsa. At saka ito ding ano, ito din, ito bag. Ito. Basura lang din to, kasabay nito. So, di ba? Ang ganda pa oh. Wala pang sira yan. Pati mga zipper okay pa. So, yun lang. Halos mga gamit na sa basura makukuha. So, yun. Yung mga hindi natin kayang bilhin kasi nasasayangan tayo sa ipambili. O, napupulot natin sa basurahan. So, yun lang mga amigo-amiga. Thank you for watching always. Sana mag-comment kayo below. And please subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. Salamat. God bless us all. Ito, pakita ko sa inyo. Yun. Ito yung itatapon natin. So, yun lang mga amigo-amiga. Bye-bye. Love you all.